Salamat.
Hindi na po ito pelikula.
Ah, hindi po.
<laughs>
Opo. Mga kapatid. Tsaka mas maganda pagka naayos na, may ano na.
Nakita ko na ng personal si Idol. Ayan.
Six months ago mga ka-idol, uh, napasyalan tayo ni Idol Senator Robin Padilla dito sa aming bayan upang uh, bisitahin yung uh, kababayan nating naguho ang bahay. Ano po? At uh, binilhan pa po tayo ng uh, munting lupain para buldusin uh, kung sakali po ay mapagtitirikan ng mga bahay ng ating mga kababayan na mga nasa critical area. Ano po? Ito po yung update ngayon.
Ayan guys, palusong na naman tayo ng uh, bukid. Ano po? At madadaanan po natin yung uh, pinabuldos dito ni Senator Robin Padilla. Ano po? At uh, uh, naumpisan po yun, subalit uh, pinatigil po. Ano? Di ko po alam kung ano po ang nagpatigil. Di po natin alam ang dahilan. Ngayon po ay uh, medyo natatambakan po ng uh, lupa yung ano, kalsada. Delikado po yung mga katulad naming motorista. Ayan po, tingnan po natin. Ayan po mga idol, papunta na po tayo. At makita po natin ano po, uh, sana po ay kuwan, uh, magawa na po ito ng uh, bagong uh, resolusyon. Ano po? Kasi madulas pong maigi yung daan. Nung nakaraan po ay nadali na po tayong masimplang. Ano po? Ayan, kung uh, ano man po, sana po ay uh, bilang isang mamamayan dito, sana po ay uh, hangad po namin na maituloy ano po, or magawan po ng paraan yung uh, daanan dito. Ayan. At sa mga nagtatanong po ano kung ano nga daw po pala ng update, ito po makikita po natin, update po natin. Ayoko po sana mag-vlog, kala may mga nagtatanong po kasi ay kumusta na daw yung uh, project dito sa amin sa Barangay Cabatuan, Labo, Camarines Norte, yung relocation site na mga nagugawa ng bahay. Ano po? Ayan po. Ayan po natin. At shout out po dun sa mga supporters po natin dyan. Thank you so much. Ayan mga idol. Ayan, malaki na rin po yung nabuldos. Ano po? Ayan, malaki po yung nabuldos na dito. Umpisahan. Mayroon na rin po nga dating uh, ano, ayan, pang house. Ito po yung naging problema dito pag tag-ulan. Ayan po, grabe pong putik. Umaanod po dito sa kalsada. Sayang, kawawa naman po yung mga katulad naming motorista. Sana po ay hiling po namin ay maituloy po ito. Ano? Ayan, ang ganda na po sana. Uh, pwede nang mapagtirikan sana ng bahay kung naituloy. Subalit, di po natin alam kung bakit natigil. Ayan mga idol. Sana po ay matuloy po. Bago man lang uh, tuluyang magtag-ulan dito sa amin. No? Sa ilang mga idol, like na lang po at share.